Hi guys! Hello! Ay, hello. <laughs> So, ayan. Good day. Ay, good day ba? Ayun. Ayan. Ano na yung ating buhok? Manipis na. Sign of aging. Ayan. So, ayun guys. Kanina, lumayas kami. Ang kasama ko. Ayan. Nagbili kami sa labas kasi magpapabagahe kami. Eh, ayun. So, ayun guys. Nagbibili tayo ng ilalagay natin sa box papunta ng Pilipinas. So, eto na guys, oh. Ito yung pinamili namin. Ayan, ayan, ayan. Dami, dami. Ayan, may tsinelas, may ganyan-ganyan. Ayan, yung papasalubong natin. Papasalubong? O, bakit? Uuwi? <laughs> Ano, ibibigay natin, ilalagay natin sa box pala. Ilalagay natin sa box na mga papuntang Pinas. Ayan. So, isa-isahin natin. Ayan. As usual, bilang nasa abroad, walang kamatayang chocolates. So, pagdating ng Pinas, guys, toothache is waiting. So, ayan. Maraming, maraming chocolates. Ayan. Ito, guys. Ito siya. Ayan. Kita niyo ba, guys? Oh. Ayan. Oh. Ayan. Ilalagay natin to lahat sa box, guys. Pero, ano, ang gagawin ko, ilalagay ko sa mga, ano, sa mga supot-supot para hindi sila mag-agawan. Ayan. Kasi pag nakaganyan lang, nakaw, baka dalawang tao lang ang kakain. So, kailangan, anuhin natin, guys. Ano ba yun tawag dun? Ataduhin. Ayan. To guys, halo-halo siyang chocolates. Halo-halo siya, guys. So, hindi ako nakapagpadala, pero nakapamili ako. <laughs> Ayan. So, ano to? Price House. Ah. So, yun tong pinamili ko kanina. 100. Resibo ng aking pinamili kanina. Ayan. So, bali dalawang shop kasi shop. Dalawang, ano, pamilihan kasi yung pinuntahan namin. So, yung isa, pabilihan ng chocolates. At ayun, na nagbili-bili kami.
Ng mga ilalagay ko sa box. So, parang ganito lang guys. Ganyan. <laughs> Ayan siya guys. May mix-mix siya. Mix. Halo-halo na siya dyan. Oh, mix nga eh, 'di ba? So, meron din tayong, ano ba to? Ang pangalan niya? Yamama. Ayan. Ano siya? Cupcake siya guys. Tapos, eto, biscuit. Creams. Creams coconut daw. Creams coconut. Ayan. Every day. Ayan. Every day. Nice. Sugar sprinkled coconut biscuits. As usual, Eclair, chocolates pa din. Tapos, chocolates pa din. Kanzania. Ano siya? Mas ito guys, masarap siya. Made in Poland. Ayan. Oh, made in Poland. Poland siya guys. Masarap siya, pero basta masarap. <laughs> Ayan. Walang kamatayang eclairs. Tapos, ganito ulit. So, puro chocolates yan, guys. Pero ito, guys, bubuksan natin kasi isusupot natin. Hindi ko sa, ano na, ganito lang. Kailangan ano, kailangan open para maatado ko ng maayos. Kasi kung nakaganyan lang, ewan ko na lang guys. So, ito naman, glycerin, hand lotion. Tapos bumili na naman ako ng 3 kutsilyo. Ayan. Kasi sa bahay, nagwawalaan lagi ng kutsilyo namin. Oh. Ayan. Tadaan! Ayan. Ayan siya. Kaya kailangan bumili ng maramihan. O, ayan. Meron din akong Sanrio para sa bata, inaanak ko. Ayan. Meron din kaming, ay kami, <laughs> meron din ako guys, binili na no, Dettol na sabon. Kasi yung mga anak ko, masyado silang ano sa allergy. So, okay naman siya. Okay naman to sa kanila. Ayan. Ayan, Dettol, Dettol. Ito yung original siya. So, medyo scented. Ayan.
At maliliit na ano. Ayan, maliliit na mangkok. <laughs> Mangkok. Para sa sausawan. Ayan. Para hindi na kami nag-aagawan pag uwi ko. Kanya-kanya kami ng sausawan. Mura lang siya guys. To $6. $6 lang siya. So, sa susunod na pag ano, sana andito pa yung box. Ibili ulit ako. Ow! At ito, as usual, sabon pa din. Sabon. Ito naman. Oh, nag-flex. Shower cream. Shower gel. Body wash. Mabango din siya. Ayan. So, bale dalawa siya. Ayan. Then, as usual, sabon pa din na Lux. It's a girl thing. <laughs> Ayan. Ayan. Mga pinamili ko kanina. Oh, pinamili pala namin. So, ayan guys. Yung ano namin. Alam nyo guys, pag gano'n ka na talaga eh, no, kakaedad na. Kutsara. <laughs> Kaso siya guys, ano, may hinahanap kasi kong style ng kutsara. Hindi siya yung, hindi ito yun. Iba yung, alam nyo yun? Iba yung nabili ko. Hinahanap ko yung mabigat. Pero ganito yun, ganito din yung design. Ganyan. Kasi ito walang tinidor eh. Wala siyang tinidor. 2, 4, 6. Bali, 6 din siya. Ayan. Ano, pag nanay na talaga eh, no? Alam nyo guys, magsisimula naman ako mag-ipon kasi ng pambahay. So, dalawang set. So, bali 12. Isang dosena. Ayan. So, ito yung... Kaso, problema ko, saan ako bibili ng tinidor nito? Kasi maghahanap pa ako. So, yung pinuntahan kasi namin kanina, wala siyang tinidor, guys. Walang ganitong tinidor. So, maghahanap tayo ng iba. So, ayun. Ang dami ko na naman supot, diba? Puro supot. Ano to? Investment. So, ayan. Last but not the least, tsinelas. Ito. Ito para sa asawa ko to. Sa baby ko.
Subhana, mami kita.
Ayan. Ito para sa baby ko. Size 6. Pang araw-araw ba ng tsinelas, guys? Ito. Para daw kay Jenny to. Kay Jenny. Kahit malaki na. So, maganda siya, Jai. Ay, Jai. <laughs> Maganda naman siya, guys. So, the hipsters. Oh, wow. The hipsters. Okay. Ganon din. Baliktad pa rin yung letterings. Ito.
Kasi malaki yung paa ng dalaga ko. Kahit na, ay, size 38 pala to. Tapos ito, size 40. Ewan kung asan ang para sa anak ko. Kasi ang alam ko kasi ito yung sa kanya. Ito na lang kay Jenny. So, ayan guys. Ito kay nanay. Pero ewan ko kung <laughs> ayaw ni nanay yan. Ayan. So, ito naman para sa dalaga kong isa. Kay Tala. Ito, kay Tala tsaka kay Buboy. Sa asawa ko. Sa dalaga ko. Kay Jenny. Tapos kay nanay. Ayan. So, kulang ako guys ng isa. Walang para sa akin. <laughs> Pero okay lang yun. Kasi andito naman ako. May tsinelas naman ako. So, ayun. Sana magustuhan nila lahat to, no? So, ayun lang. Yung i-flex ko. Sana nagustuhan nyo yung video ko ngayon for today's video. Ayan. Hindi na ako nakapag-video ng ano namin kanina, ng lakad-lakad namin. Kasi, nag-around the world kami doon. Huwag nyo na ano yung kumot ko. Hindi talaga ako nagtiklop kanina bago kami umalis. So, ubos na naman ang pera ko, guys. Ayan. Hindi pa tayo nakapagpadala. So, yun lang. So, sana <laughs> nagustuhan nyo guys yung vlog ko na to. Please support me po. Tsaka pala, may i-flex ako yung ano, sa Popo po pala. Yan, Popo. Ayan. Ayan, andito po yung aking ano ng Popo. Ayan. So, kung gusto niyo po guys na sumali, na ano yan siya guys. Legal siya, legit na kumikita ka na. Marami, alam niyo naman siguro yan guys, na marami na ding naglalaro ng Popo. Talagang tiyagaan lang din. Kanina nga din po, sumahod ako kanina. Actually, ayoko siyang i-withdraw. Pero no choice po ako. <laughs> Wala kaming pera. So, hindi pa kasi ako nakapag-cash in. So, ayan. Wala akong choice guys, kundi i-withdraw. Nakapag-withdraw naman ako guys ng 600 pesos. Ayan. So, good for, ano yun, kinita ko yun ng ano, 2 weeks. 2 weeks siya guys na ano. Ayan kasi, mas ang kagandahan kasi ng ano yun, self-withdraw naman siya. Ano, ayan, basta matyaga ka lang din na mag-tasking, mag, ano, solo-solo live. Pero mas maganda ka siya guys pag ano, may agency ka kasi tulungan. Tutulungan ka nilang ano, Ano ba 'yon? Mag-earn, kumita. Ayun. So, ayun guys, sa mga interesado na sumali sa aking, ano, sa aming Poppo, ilalagay ko guys sa comment section yung link ko. I-click nyo lang yon. Tapos makakapag, ano na kayo, magda-direct kayo dun sa ano, sa ano ba to? Magda-direct kayo guys sa ano, sa Poppo. Tapos ano, i-download nyo siya. Ayan. Tapos pag na-download nyo na, i-message nyo lang ako dito sa ano, dito sa comment section ng vlog na to para ma-assist ko kayo. Ayan. So ayun lang guys. See you po sa Poppo. Bye!